So, yun guys, good morning. May unit kita subong ng 45 6 engine. Yung issue sini, hard start sa umaga, tapos yung tine-check yung glow plug, dalawang glow plug, putok. So, <clears throat> at saka yung fuel filter, dumi. Pumutok, tapos kinuha yung putol, nalaglag sa loob ng ano, ang combustion chamber. Tapos nagpunta pa sa cylinder wall. So yung ikutin ng crankshaft, hindi na siya maka complete revolution. Tukod na ang utod nga glow plug, nagtukod na sa head at saka valve. So wala magawa, i-pull out na lang ang cylinder head. Pag pull out ng cylinder head, yung mga cylinder head bolt, sobrang ano na, luma yung allen bolt. Masyado nang maluwag yung ano, six side. <clears throat> Yung isa hindi na matanggal. Ito yung isa, oh, hindi na dito matanggal, oh. So kinating na lang, kating-kating na lang ang kahimtang niya. Wala nang magawa, ito na lang solusyon. Oh. At saka yung kanyang isang valve spring kinuha para maligwa yung magkating din ng ano, cylinder head bolt. Sobrang ano na, sobrang luma na. Ito na yung iba na ano, cylinder head bolt. Oh, kalawang, no.
Sobrang kalawang na. Yung iba pinalitan na bro, yung iba niya bolt. Uhang na. Halog na yung Allen wrench na numero 10, 10 mm. Ito na yung kahimtang niya. Medyo masikip ang kahimtang. Medyo hindi pa matanggal yung cylinderhead. So yun guys, yung trabaho natin ngayon. Ito yung chief mechanic ko. So yun guys. Hey, thank you for watching. Sana like and share na. God bless.